Ah, magandang gabi mga kabiyahero. Ngayon ay araw ng Friday, ten thirty na ng gabi. So uuwi, uuwi kami ngayon papuntang Aurora. Hatid ko ng dalawang anak ko kasi magpapasokan na. So yan, daan muna kami sa seven eleven dahil bibili sila ng makakain daw nila sa bus.
Yung kakainin nyo mamaya.
So mamili ka na, nak.
Uy, si nyo. Ikaw yung mamaya sa bahay. Hmm.
So yun, mamili muna sila ng babaon nila sa pag-uwi. And then sasakay kami ng carousel papuntang Cubao, sasakay kami doon sa five star. And then kailangan namin mahabol yung biyaheng E C T E X para maaga kami makarating. Kasi madaling araw, mga alas dos, alas tres may biyahe na papuntang Aurora doon na bus na ordinary.
Yung malaki yan.
So try namin humabol, pag wala, mapipilitan kami sa Bulacan dumaan. So yun, nandito na kami sa carousel. So medyo gabi na at baka alanganin kayo makaabot ng bus. Ayun, andito na kami ngayon sa Cubao. So wala nang biyaheng E C T E X. So mapipilitan kaming sumakay ng biyaheng Bulacan yung daan namin. So medyo malayo-layo ng konti, kaya sigurado ako hindi ko maabutan yung first trip nito sa Cabanatuan kasi dating namin ito mga alas tres na or three thirty kasi eleven past na.
Tayo sakay? Dito? Tara mo kung Cabanatuan S C T E X.
So malis nito mga eleven thirty or quarter to twelve siguro.
Ha? Tara mo Cabanatuan S C T E X.
Tanungin mo muna, nak.
Kung o S C T E X pa kamo. Bulacan? Bulacan?
Yun, wala na nga. Biyaheng, biyaheng ano na lang talaga, Bulacan yung naabutan namin. So mapipilitan kami sumakay dito para makaabot pa kung sakali dun sa first trip ng bus na biyaheng Aurora.
Sige na, hakit na. Yun na.
So akit na muna kami.
Doon, dulo na.
So yun guys, andito na kami ngayon sa terminal ng Cabanatuan. Kakarating lang.
Oy, dito na.
So gisingin ko muna itong anak ko. At bababa na kami. So three thirty na nang makarating kami rito. So malabo na namin maabutan yung first trip. So bababa muna kami and then maghahanap muna kami ng makakapihan kasi malamig dito sa bus.
Hmm, sige na.
Pro terminal, pro terminal. And then bababa muna kami and try namin puntahan yung terminal na biyaheng Aurora kung maabutan namin kung andun pa yung first trip. Palagay ko yata nakaalis na.
Ang bag mo dun.
So konting lakad lang mula naman dito sa pinagbabaan ng bus na five star. Sa unahan lang yata andun yung bus naman. So yun guys, di namin naabutan yung first trip. So ito yung naabutan namin second trip na. Ang alis nito is mga five thirty or six na yata ng umaga. So tatanghaliin kami ito. Dating namin mga nine. So akyat na kami para makapaghanap ng mapupwestuhan na upuan. And guys, andito na kami ngayon sa Rizal. Magsi six thirty na ng umaga. So ayan, ang ganda ng view rito. Ma mahamog pa sa labas. So hindi na muna ako mapag-video mamaya kasi inaantok na rin ako at puyat kasi hindi ako nakatulog kanina doon sa biyahe ng bus. So ayan guys, andito kami ngayon sa Pantabangan. Nag-stop over muna kami para kakain yung mga pasahero. So yung anak ko biglang nawala. Sumama yata yung pakiramdam kasi hindi sanay sa biyahe at laging mahiluhin.
Saan?
So ayan, nahanap ko muna. Ganda rin ang view rito sa likod oh.
May kubo din, oh.
Kuya mo, oh. Nahilo yata. Kuya mo nahilo.
So masama yata yung pakiramdam ng panganay ko, medyo hindi kasi sanay sa biyahe.
Kahit di. Hilo ka? Sakit mo? Ha? Suka ka? Uy.
So yun guys, mga two hours na lang din naman to is nasa bayan na kami ng Aurora. Medyo mabilis naman yung takbo ng bus ngayon.
Ayaw mong kumain, Bin?
So gustong kumain yung bunso ko kaya kakain muna kaming dalawa.
Ha? Ha?
So yun guys, nandito na kami sa bayan. Hindi na ako nakapag-video kasi nakatulog ako. So nine, nine na, nine na ng umaga. So wala akong maabutan pagbalik ng Maynila na bus. So mapipilitan ako mag-abang ng van ngayon.